What's up mga kabay, isang magandang hapon. Malapit na yung gabi. <laughs> Ito pala mga kabay, magtatanim ako sa uh, buti ng coke. Ito yung gagamitin natin. Ito sa mga kabay, oh, sobrang ganda. Yan, snake plant na ano mga kabay. Di ko lang alam kung anong tawag nito. Na snake plant. Yan, sobrang ganda yan mga kabay. Tapos, iriripat natin sa dito mga kabay. Kasi ang liit ng kanyang lagayan. Ito, gagawin muna natin to. Ayan, yuko ko lang yung ano para makita nyo. Ito siya. Tanggalin natin yung kanyang plastic. Ito na siya. Ah, ito yung magiging kanyang stand. Ito, kailangan madiretso yung ano natin mga kabay. Ah, tawag nito. Ito. Tapos siyempre, gamitin natin, guguntingin natin sa mga kabay para magpantay. Yan, sana hindi magliko-liko para uh, pantay yung pagkaano mga kabay. Yan. Yan siya. Yan. Op, tanggal. <laughs> Ito na sa mga kabay, oh. Yan. Ang gagawin natin ito, pantayin ko lang para hindi talaga siya matutumba. Bawasan natin dito. Okay. Mm. Yan. Ang ano nito mga kabay, magiging ganyan siya. Yan, magiging ganyan yan. Yan o. Babalik rin natin ito. Kailangan ko siyang butasan mga kabay. Butasan natin to. Yan. Kasi wala akong ano dito. Ah, dito ako sa ano? Sa kalan. Butasan natin. Natin. Mag-init din ako ng tubig. Yan mga kabay, pinapainit lang natin yung ano para mabutasan na natin to. Yan, to. Yan siya. Ganyan lang mga kabay. Yan, palakihin na natin yung butas. Yan. Para maipasok na natin yung ano mga kabay. Yan siya. Subok natin. Yan na siya, oh, pero hindi pa siya makapasok. Ano? Hindi pa siya pwede pum- ah, makaano mga kabay, maliit pa. Kailangan pa natin idagdagan. Ah, ganyan lang. Yun. Yan, subok natin ulit.
Tagilid. Yan. Tanggalin ko lang yung nasa ano mga kabay kasi hindi tayo makalock sa loob. Yan. Yan. Dagdagan lang natin. Yun. Yan. Subok natin ulit mga kabay. Ito siya. Ano pa rin? Langanin. So may ano na siya mga kabay, pero ano pa siya oh. Hindi siya masyado malaki. Para makapasok yung ano natin. Ayan. Dagdagan pa natin. Yan. Para kasyang-kasya talaga mga kabay. Yan siya. Check natin. Yun. Okay na siya mga kabay. Yan no. Okay na siya. Tapos, maglagay lang tayo dito ng ano mga kabay, mga butas dito banda. Butasan natin. Yan. Sa dalawa, tatlo, Apat. Lima. Yan mga kabay, naglagay tayo ng butas dyan sa mga gilid. Ayun, oh. Yan, para okay na sa mga kabay. Tapos, uh, lagay na natin to. Tapos, ilalak na natin yung takip sa loob. Yan siya. Hmm. Kapasok na siya mga kabay. Yan o, nasa loob na. Lagay natin kanyang takip. Ito, pasok natin to mga kabay dito sa loob. Yan. Para mag-lock siya mga kabay. Ayan, baliktad ko lang. Yan. Oh, ayan mga kabay. Nilagay na natin yung kanyang takip. Yan, hindi na yan, ano mga kabay, hindi na yan matutumba. Okay, balik tayo doon para maitanim na natin. Yan. Ito na siya. Okay, kasi uh, madilim na. Kailangan natin matapos. Oops. Yan, madilim na mga kabay dito. Kailangan natin tapusin. Yan siya. Ito. Ah, lalagyan na natin ng lupa mga kabay. Kuha lang tayo dito ng ano, soil. Galing ko lang to. Yung mga iba natin gamit. Lagay lang tayo ng soil. Dilim na mga kabay, pasensya na ha. Yun. Nakapaglagay na tayo ng lupa, siyempre tatanggalin ko rin ito mga kabay. Tapos lagay na natin siya. Yan, tapos dadagdag tayo ng lupa dito sa gilid. Yan siya. Ganyan lang mga kabay, napaka ano, ah, magmula do sa ano, recycle natin, nakapag ano na tayo ng pagtamnan. Siksik lang natin. Yan siya. Sa kabila. Ito yung mga paraan mga kabay na walang gastos. Kung hindi, gumamit lang tayo ng buti ng Coke. Yan, buti lang ng Coke yung ginamit natin. Hintayin na lang natin ito mga kabay na manganak siya. Pagka manganak to mga kabay, mabilis to kasi malaki na yung pinagtamnan natin sa kanya. Yan. Tapos siyempre, didiligan na natin. Ayan o, madilim na kasi. Didiligan na natin mga kabay. Okay. O, ganyan na siya mga kabay, napakadali. Kaso lang madilim na dito, kailangan natin magpailaw ng cellphone. one nine seven four two two.
one nine seven four two three four. Yun, dilim na mga kabay, kaya kailangan ko ng ilaw. An. Paano ba to? Yan siya. Yan, ito siya mga kabay, okay na. Yan o. May taniman na tayo. Gamit ang recycle. Ah, palagay ko masyadong mataas din to eh. Yan o. So okay na yan. Oh. Recycle mga kabay. Ito na yung tinanim natin. Ayan siya. Yan. Oh, sobrang ganda na mga kabay. Yan o. Yan, itaas na lang natin kamera. Yeah. Ah. <laughs> Yan, yan na sa mga kabay oh. Lapit natin yung ano. Yan, ganyan na siya. Yan sa mga kabay, oh. Okay na siya, ayan oh.
Five minutes later.
Shout out tayo. Yan, pasensya na talaga mga kabay ha, na ngayon lang tayo nakabalik pag ano mga kabay. Pinipilit ko talaga ka mga kabay na gumawa ng mga video, pero grabe busy talaga mga kabay kasi ayun na nga, nagda-drive tayo dito. Tapos pagka Biyernes ng gabi mga kabay, pumupunta na rin kasi kami ng Makati doon sa resto, yung Chiang Thai Restaurant. Nagduduty ako mga kabay, ako yung nagdadala ng mga menu sa Salcedo Market at saka sa Legazpi Market yan. Sabado at Linggo yun mga kabay. Tapos nakauwi ako dito, gabi na rin. Tapos si Sir, ah, dami niyan lakad mga kabay, mga meeting. Kaya ya, napakahirap mga kabay gumawa talaga ng video. Gustong gusto ko mga kabay para ma-update ko kay parate, pero ah, grabe. Nahihirapan talaga ako mga kabay sa totoo lang. Ngayon, ah, pa ilan-ilan na lang yung mga video natin. Sana lahat ng mga subscriber natin, ah, pagpasensyahan nyo na ako. Sana panoorin nyo yung ulit yung mga vlogs natin mga kabayan. Magsa-shout out tayo. Ilang isa shout out natin dito. Yan, shout out kay ah, Lana Harwell. Yan, mega mega shout out sa inyo mga kabay. From U K, Washington, ah, from U K, Harbor, Washington State, U S A. Yan, magandang magandang gabi mga kabay. Kumusta? Yan, Maricoy Bitsay T V. Yan, kumusta? Mega mega shout out sa inyo mga kabay. Ingat ka lagi. Ah, Glo Madayag, yan, shout out. Magandang magandang gabi mga kabay. Melissa Gonzalez, yan, shout out. Tapos shout out din kay Agnes Bensi, yan, shout out mga kabay. Kumusta? Tapos shout out din kay Robert Liacor Sarmiento. Yan, shout out mga kabay. Kumusta sa inyo? Yan, shout out din kay Precious Carillo. Yan, magandang magandang gabi sa inyo mga kabay.
Yan, shout out din ni mga kabay, Rater T Mix Vlog. Yan, shout out. Yan, marami na rin pala nag-ano sa atin mga kabay, uh, nagko-comment. Yan, shout out din kay Rob Dios Dios Thanks. Yan, shout out. Tapos shout out din kay Rowena Losares. Yan, shout out sa inyo mga kabay. Saka sa kanyang asawa. Yan, shout out bay. Kumusta? Yan, shout out din kay Lady Ann. Ah, magandang magandang gabi sa inyo mga kabay. Shout out din kay Chris Salcido. Yan, from Bicol to mga kabay. Yan, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Shout out din kay Edse Samonte. Yan, sa Samonte family. Ah, shout out din kay Aris Losares. Yan, shout out. Magandang magandang gabi mga kabay. Okay. Uh, shout out din kay mga kabay natin Anita Evrada. Tsaka shout out din kay Sir Dante Salvador. Yan, magandang magandang gabi mga kabay. Hanggang dito na lang yan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin. Tsaka pakipindot na rin yung notification bell mga kabay. Para pag may mga bago tayong upload na video, para tayo ka naka-update. Yan, bye-bye. Maraming salamat.